Bali ngayon po ay maghahanap po tayo ng ano, ng bisukol. At ipapain po natin yung bisukol sa screen dahil manghuhuli tayo ng iwit sa pispan natin dahil marami, sabi ni Pare Koy. Kaya wala nang paligoy-ligoy ito. Maghanap na tayo. Yun ay kung meron tayong mahanap. Dahil parang inunahan na tayo ng ating mga itik. Sana ay meron pa. Wala po tayong mahanap sa taltalon. Subukan natin dito sa pispan.
Dire, pare ko, iti pagkatanta. Di banger, ti madita pay nakalyan.
Ay, di jay?
Uy. Di dakit.
Dahil dito talagang wala tayong makita, mga ka-adventure.
Kinantay iti ko. Di ti kulto nga nababatay. So, daytoy ti gamitin tayo nga pagpakat, mga ka-adventure. Ya patay jay. So, daytoy di hantayo pa nga nakalkali nga pagpispanan tayo.
Dati damos na.
Da, dati ko na pa, baka dapat ti gurami natin nga nabati ba?
Wala tayong mahanap. Awan. Ito po yung bisukol, golden apple. Ito. Dalawa. Ayun, may malaki, pare ko. May malaki.
An, pare ko, pagkataan. Nadati pa.
Ito po yung ano, ipapain natin sa iwet. Ilalagay natin sa screen. Dahil nung nakaraan ay meron silang nahuli na iwet dito, marami. Kaya subukan natin magpakat ngayon.
Manguha ng iwit. Yan, meron po tayong nakuhang limang piraso, mga ka-adventure. At dahil limang piraso lang ay wala na tayong magagawa. Yun na lang yung ipapain natin.
Pagnam kay.
Ilalagay natin dito sa ating screen. Ayan, buburakan na po natin, mga ka-adventure. Ganyan lang. Ito lang yung binurak na bisukol. Ito yung kinakain ng uwot. Malawak. Malawak para sa limang piraso na bisukol. Dahil mahirap. Mahirap pala ngayon, ano, maghanap ng bisukol. Lima. Pero nung ano, mga ka-adventure, nung nakaraan ay nagpakat sila. Wala pong bisukol. Nakakuha pa rin ng ano, uwot. Na anim daw. Anim na piraso, sabi ni Parekoy. Kaya siguro kung noon meron na walang bisukol, ay mas lalo na ngayon na merong bisukol. Di ba, Kaparekoy?
Una. Ta barbareng kan dayta
bisukol. Yan. Yan. Pagpakatan ta ngay.
Katam di abot ta, pare ko, nga inabutan mi.
Dito nga banda? Dijay.
Kita, katam ta. So, daytan san?
So, tayo di nga talaga. Yat mo gad, pare ko.
Ya.
Natadidarwangan na, eh, baliktad. <laughs> Baliktad.
Baliktad ya?
Uy, sa na di ka na ni.
Kastoy.
Sa di ka na pagluktan.
Baliktad pa iso, baka ito lagi di. Pakpakat ta ka, magamalat ah.
Oh, nagtaktak ka na. Oh, tinahan ako na.
Nakalukat mo gayam.
Tagam nag 90 siraw. Paano kalan, napan siguro kayo daytoy. Napan nakita di kinayo na di laod, mga ka-adventure ni Manong tayo.
Di pa sumok na.
Di pa sumok na di nga kay kayo nga pagpagangon na.
Baka nalauman.
Tayo plaster mo ta na pa.
Yan. Nagmayatan, pare koy.
Nalad tinakawan, pare koy.
Kabilan na pa yung kawayan na?
Uy.
Ito na. Bali, kakabilan natin ng kawayan, mga ka-adventure. Para yung entrance saka exit ay iisa lang. Hindi po sila kung saan-saan dumadaan. Ah, malalim na. Yung fish pond natin, ganito kalalim. Kuha na ito. Drought resistance. Oh, may isa pa. Ang dagdag.
Kabil tayo, di harang nan, mga ka-adventure.
Wala din tayo, mga ka-adventure. Ti
Haradan nan.
Hindi may kuha pa yan ay.
Natangken na tayo pa.
Ah, natangken.
Ito na.
Natangken, pare koy. Kailangan iti puwersa.
Karemengan, pare koy.
Remengan.
Remengan.
Ita rabaw na?
Oh, dah gitu nih. Coba kan.
Reremengan natin, mga ka-adventure, para komportable sila. Para komportable sila.
No, balsuron. Balin.
Bali, hahanguin po natin to mamayang hapon. Kita-kits mamayang hapon. Let's go! Ngayon ay ano, susubok po ulit tayo sa pamimingwit. Subukan po natin manghuli ng mga tawag nila ay lamus tamnay. Dahil dito sa waig-waig lang. Pag yung isda sa dagat ay isdang maalat or lamus, baybay. Bali yung apan po natin ay ito, itong artificial na lure na nabili natin online. Subukan natin. Sakaling makahuli. Pangdalag. No, mababaw gayam launay. No, mababaw launay gayam bong.
Oh, nagababaw.
Yan, tatawid po tayo dito sa ano, tulay na ano, na kulang sa budget. Nandito yung ating mga ibang mga gamit. Hinay-hinay lang po tayo sa pagbadak dahil dito ay maputik, madulas. Yan, nandito na tayo mga ka-adventure. Umpisahin na po natin.
Ito na
Wala nang paligoy-ligoy.
Nagkadugkikimaw na pare ko.
Nagalis siya.
May kuwa kata, may ablat kitan.
Nagalis.
Nagalis ta. Yadam.
Yan tayo yung unang gagamit. Ni, oy, oh. Karabasa. Saan pare ko niya?
Hmm.
Problema. Bali, naunahan po tayo mga ka-adventure. Nalibog na yung pagliwliwan natin. Meron ng nauna. Kaya medyo mahirap po ano.
Mario Balang. Katan na tas magil yaw, bati yaw.
How do you get here?
Yan, bali ngayon po ay magpapandaw na po tayo ng ating screen.
Yun sa samba, nagwalo ako ng balon. Wala sa samba na yon. Ako nagwala ng sa samba, may balloons doon. Tapos nagwala ako. Tapos na ewan. Tapos nabigyan ako ng candy na isa yung, di ba? Yung sa samba yon. Hindi ikaw nagdating doon. Kasi hindi man namin yun. Hindi man namin yung kwan, hindi yun namin simba.
Oh, magtanong.
Ito yung simba.
Yung mga ka-adventure. Ngayon ay mag-aatas na tayo ng ano, ng ating ipinakat na screen. Let's go.
Marbarag ang damala na. Hey!
Yeah.
Han, maday, tan, tanatan.
Ate dati katinan.
Hoy.
Baka may catch na tayo na isda.
Pagkabila katinan. Silatan, hindi din eh.
Hindi, di bangat, di bangat.
Away! May rabbit tayo!
Ipakita mo, makinig ka. Baka may bukinala lang ako. 1, 2.
Awan sa amin mo pare ko.
Ni, karikat.
Napuno sama tayo. Napuno.
Mabigat!
<laughs>
Ni, dagsin.
Na?
Ah, awan, awat.
Isda!
Awan ti iwat.
Awan iwat.
Naguram.
Awan, iwat.
Awan ti iwat.
Bakit awan iwit?
Wala yung iwat.
Bakit wala siya?
Magalis ka kay.
Okay, okay.
Bakit wala yung uwit? Bakit wala?
Wala, hindi nagpasok kay.
Hindi nagpasok, pero maliliit.
Bakit hindi nagpasok?
Hindi ko alam sa kanya.
Ikaw na ating Mario, ikaw niyan, ibalik natin.
Awan na ubos dansan.
Yan po yung huli ng screen po natin. Talagang hindi tayo pinapalad, mga ka-adventure.
Ay,
Pag si pare ko yung naghuli, ay nakakahuli. Pero pag tayo,
nakunin ko na. Abe! Abe!
Ay, kirit lang yung nahuli natin.
Eh, baliktad, subli na pare.
Wait, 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 wait.
Okay.
Ni.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan.
Da.
Nakaigam mo na ni Sky, nakaigam.
May gawa na ako na tree house.
Ni grabe ka linggot ni Sky ni ah.
Pakita kita. Kaya.
Dalawa na pare ko.
Tadi ay ko na,
Hindi ko naman
Mamaya na, mamaya.
sungaban na.
Pag matapos na yan.
nagsulata.
Pag matapos na yun.
Dapat na bati ni.
Ako din yun.
Bye-bye.
Dapat na bati, dapat na bati.
Nagkito tinaano tayo.
Meron ba isa?
Kita mo na tilapia na. Kirit na naglulumog kirit
Saan?
Ni.
na niya.
Nagsidig.
Bawang correct!
Natuplaw na tayo. Yadaw. Yan.
Nalumag ito.
Hey!
Yan po yung mga huli natin.
Ay, manay. Nangisit ni kirit niya. Kirit. Kirit.
Isubli na siguro.
Yes!
Dami oh.
Uy.
Hindi.
Takasan ito naman nabigatin.
Hindi ba yan
Hindi, subli mo
Una, hindi barbara
magkagat?
siguro.
na makala tiwot.
Hindi ba ito magkagat?
Barbara no makala.
Hindi magkagat. Hindi yan magkagat.
Isubli mo.
Ako lang, please. Ako lang. Hey! Hey!
Yan, bali yung nakuha po natin ay ibabalik po natin lahat.
Ibabalik po natin ito.
Babalik po natin. Baka ano. Baka masilip po tayo ng DENR.
<laughs> Na ano?
Babatay ta.
Tumatid.
Dito, daling susunod sa bahay.
Ano?
Tiger!
Bitawan mo, okay?
Yeah.
Gurami na kita.
Gurami?
Panang purwakan.
Pun.
Yeah,
Ang kailan?
Yan, ibabalik po natin. Lobin bukas ay
Babalik po natin. Hahanguin po natin. Kada pa linong naman, di siguro niya.
papandawin natin.
Gusto mo maglakad sa
Kanin.
Hanen, ta di
dyan?
Rabiin na to.
si kami ko awan tilinong na.
Look at this.
At iso ti adunala na.
Oh, mag-jump tayo dyan.
Ito po yung lidig natin mga ka-adventure, oh. Na nakuha pa natin noon. Lidig. Oh.
Hindi, danala yung ladag.
Maganda yung kanya.
Ay, may natin.
May pagka ano, brusko sabi nila.
Look at this. Hindi ba yan maglalim pag...
May mga kontor.
Dito, hindi ba yan maglalim pag matupakan ko?
Oh, tingnan mo.
Maglalim eh. Baka malunod ka dyan, magganyan ka oh. So ayan po mga ka-viewers.
Na-stuck ka daw. Ako daw yung teka daw daw.
So ayan po mga ka-adventure, bali bukas po ulit.
Okay.
I-update po namin kayo kung meron pong mahuhuli sa for the last time yung screen po natin.
Tingnan mo, puso. Tingnan mo din yung puso.
Ayun na. And good morning po mga adventures. Ngayon, ito po yung last na update po natin dito sa paghahango po natin ng uwit ng ating screen. Titignan natin kung merong nahuli sa umaga pong ito.
Yung mga katropa natin.
Wow.
Ha? Nya?
No kadi alag na. Baka nagagiti na.
Ni, nadungpar samot ti kiritan.
Kirit ya.
Nadungpar kirit.
Dumpar kirit.
Nadungpar ng kirit kay. Napuno a data, pinakan ni Sky di kalman.
It's not, it's slippery.
Slippery?
Apo.
Oh.
Bakit slippery siya?
Ganyan kasi yung ano niya. Yung katangian niya.
Oh, look, look, it's going for
Bantayan mo kay, bantayan nini. Ang bilis pala, oh.
Ang galing, ang galing.
Nini, nini, nini.
Magaling pala to.
Table.
Ay, alam mo na.
It's labas.
Ay, gusto ka mata. Laulag.
It's slippery.
Paano natin papabalik tong ano?
Tito Alvis.
Ulit, ulit. Isubli tati ko ah. Di pa lang ah.
Ang sa'yo partawag.
Bantayan nyo.
Bantayan mo kay.
Okay.
Kay.
It's going
Dito, dito, dito.
Oh, dito yan.
Sa kabila.
Saan na yun?
Ito na, ito na.
Kay, magalis ka kay. Ilagay natin dito kay.
Slow lagi suna.
Yan, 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 yan.
Ay, it's
No, no, no.
Basta kaya mga isuna ya.
Apay, naputod mo tayo dito ni Dor, nga pala kanya. Isubli ko maji, be.
Ito po yung nakuha po natin, mga ka-adventure, oh. Hindi po na-record kanina. Pagpandaw natin. Ito po yung laman ng kuwan po natin ng screen. Saka may mga kasamang kirit saka tilapia na maliliit. So ayun, baka hanggang dito na lamang po itong video po natin. At hanggang sa muli. Bye-bye.